Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, meron akong gagawin guys. So, matagal ko na talaga itong gustong ah, gustong matikman dahil lagi ko nakikita sa mga sa mga ano, sa Facebook, sa kung saan saan basta. Ah, ngayon guys, ah, gusto ko muna i-shout out lahat ng mga members ko, yung patuloy na sumuporta sa atin at sa lahat ng ating team, the ano, number one ang The Sintonados. Siyempre ang ating Team Budol, Mami Squad, Niconatics, Pamilyang Tunay Di Magiba, and then ang ating Sword Family, at Tiyaga, Barrio ni Isprakatak. Hello guys! Welcome back to my channel. Thank you for watching everyone. So ngayon, atin na ipapakita at titikman ang napaka-trending na pagkain. Lagi ko nakikita, sabi ko sa sarili ko, kailan kaya ako makakatikim niyan? So ngayon, papakita na natin guys ang ating first time na pagkain ng chichirya na gulay. Charan! Ay, baliktad. Charan! Ayan. So, ito po talaga yung trending na ginagawa, nakikita ng ibang vloggers. So, pinupush nila. Pero hindi, ito, Chinese. Hindi ko alam eh. Chinese pa to. So, titikman natin guys kung ano yung una nilang tinitikman. Okra ang the best. So, ito na. Wait lang. Ayan. Mag-thumbnail muna tayo. Yan. So, okay na yan. Buksan na natin. Pag ari ay masarap talaga. Bibili ulit ako nito. Malaki ito. Malaki po. So, nabibili natin sa Phil-Am Store sa San Pablo City. Ayan guys. Yan yung laman niya. So, ngayon, hanapin natin yung okra. Ala, excited na ako guys. Ang inuuna kasi ng iba guys ay okra. So, ito na yung okra. Charan! <laughs> Tikman natin kung ano talaga ang lasa. Mm. Mm. Mm, sarap siya. Mm. Mm. Dahil isa lang okra. Mm, tikman mo. Ayun niya, sarap-sarap. Mm. Lami.
Meron pa ah. Ito oh.
Mm, gusto mo?
Ayoko. Ito kapso, kiwi ka.
Kiwi?
Hmm.
Next natin tikman is, ano to? Ano to, Daryl? Hindi ko alam ano to eh. Hmm?
Ang tawag dyan, kalimutan ko.
Mm. <laughs> Ano ba to, guys? Mm. Hinahanap ko yung mushroom. Paingin pinggan. Yung ano, tuyo. Huwag yan. Hmm. Hindi yan tuyo.
Ang kainin mo.
Hmm. Wala, wala may mushroom, guys.
Ayun na. Posot.
Hmm.
Hindi ko.
Ayaw mo? Kiwi. Hmm. Masarap siya. Thumbnail mo nga. Mm. Next is mushroom. Masarap daw yung mushroom. Huwag mo, huwag mo iugin. <laughs>
Baka patatas. Patatas ba to?
Masarap yung kiwi.
Patatas ba to?
Kamote.
Baka yun lang nagustuhan ko dyan.
Ito, mushroom. Mm. Masarap, masarap.
Nabiwirduhan ako kasi pag kinain mo siya, nagiging totoo siya sa bibig.
Mm-mm. Totoo naman talaga. Saging. Tigi isa lang ang kakainin natin.
Isang eh.
Mm.
Ako.
Dami nito. Next is gabi. Gabi.
Eh, maano yan pag natunog.
Mmm. Sarap siya.
Ikaw na lang ang kailangan ko. I just can't get over you, baby.
Mmm.
뭐가 있을 겁니까?
Shout out C C Y, Sis Marica, Sis Anna Joy, Kuya Dance, Dark. Ayan. Kain tayo. <laughs>
이거 내 거야.
Mm. Kamote. Hala, Daryl, masarap yung ano, Daryl, ito.
Yan.
Gabi. Sarap siya, malinamnam. Kamote.
Ito ang mo.
Mm. Hmm? Mm, ito. Ano yun? May amoy siya na, ano, to kamote orange. Mm. Ito ang gusto ko, guys. Gabi. Sarap siya. Ito, ito, ito. Ito. Long haba. Warm soon. Maliit na tikman natin. Ito. <laughs> Ito, bawang. Bawang, Daryl. Daryl. Bawang. Mm. Tikman natin ang bawang. Amoy bawang. Parang ito siya ay ano, hindi siya kamote. Parang si sibuyas ba siya? Kasi may amoy siya eh. Pag man natikman mo tong lasa niya, may amoy siya na basta. <laughs> Masarap. Ano pa bang meron dito? Ito talaga masarap siya.
Ano yan?
Gabi.
Ang dami.
Hmm. Paano to?
Bakit?
Hmm. Sarap.
Ano yan?
Ano?
Ano yan?
Basta. Hindi ko alam. Masarap siya. Hmm? Sarap. Natikman na natin lahat. So,
May langka dyan. May langka.
may langka. Wala nga eh.
Meron.
Ito langka.
Hindi yan. Ito, oh, ito.
Hmm. Ito langka. Gusto mo?
Ayoko.
Tikman ka. Hmm, dami. Hmm.
Siya.
Mm. Pipino. Mm. Ibabalik ko dito, sayang walang nagsikain. Para hindi siya, ano, selyado naman siya dito. So guys, maraming salamat. Grabe, ang sarap niya. Uutay-utayin natin para mayroon tayong masima-sima lagi. So, ang bili ko po dito is one sixty-nine. Malaki siya guys. Malaki na. So, ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood. So, thank you guys sa lahat-lahat. Ayan, try nyo na din po kasi ang sarap niya. Grabe yung okra, hindi ko muna, dalawa lang yung okra pero hindi ko muna to kakainin. Sarap. Diba? Maraming salamat po. Thank you sa inyong panonood. Bili na kayo para hindi kayo maglalaway sa akin. <laughs> Thank you. God bless. Maraming salamat po. Bye!